Aries, sigehan mo lang ang iyong mga gagawin basta alam mong tama ang iyong mga ginagawa, ay patuloy kang makakaisip ng pangarap na magpapasaya sa iyong buhay, at sa mga minamahal, para makapagbigay ng buhay na masagana. Aries, sa 2-digit number ay number 17 at number 15, at sa 3-digit number ay number 1, number 5 at number 2, at sa lotto ay number 20, number 36, number 17, number 8, number 25 at number 48, na gabay ng kapalaran.
Taurus, sigehan mo lang ang iyong mga gagawin basta alam mong tama ang iyong mga ginagawa, ay patuloy kang makakaisip ng pangarap na magpapasaya sa iyong buhay, at sa mga minamahal, para makapagbigay ng buhay na masagana. Taurus, sa 2-digit number games ay number 10 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 24, number 32, number 11, number 5, number 40 at number 29, na gabay ng kapalaran. Gemini, sigehan mo lang ang iyong mga gagawin basta alam mong tama ang iyong mga ginagawa, ay patuloy kang makakaisip ng pangarap na magpapasaya sa iyong buhay, at sa mga minamahal, para makapagbigay ng buhay na masagana. Gemini, sa 2-digit number ay number 8 at number 14, at sa 3-digit number ay number 2, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 21, number 17, number 44, number 36, number 7 at number 25, na gabay ng kapalaran. Cancer, sigehan mo lang ang iyong mga gagawin basta alam mong tama ang iyong mga ginagawa, ay patuloy kang makakaisip ng pangarap na magpapasaya sa iyong buhay, at sa mga minamahal, para makapagbigay ng buhay na masagana. Cancer, sa 2-digit number ay number 11 at number 17, at sa 3-digit number ay number 2, number 4 at number 6, at sa lotto ay number 27, number 31, number 18, number 2, number 44 at number 29, na gabay ng kapalaran.
Leo, sigehan mo lang ang iyong mga gagawin basta alam mong tama ang iyong mga ginagawa, ay patuloy kang makakaisip ng pangarap na magpapasaya sa iyong buhay, at sa mga minamahal, para makapagbigay ng buhay na masagana. Leo, sa 2-digit number game ay number 19 at number 8, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 2, at sa lotto ay number 24, number 10, number 17, number 5, number 29 at number 42, na gabay ng kapalaran. Virgo, sigehan mo lang ang iyong mga gagawin basta alam mong tama ang iyong mga ginagawa, ay patuloy kang makakaisip ng pangarap na magpapasaya sa iyong buhay, at sa mga minamahal, para makapagbigay ng buhay na masagana. Virgo, sa 2-digit number ay number 13 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 29, number 10, number 42, number 36, number 5 at number 20 na gabay ng kapalaran.
Libra, sigehan mo lang ang iyong mga gagawin basta alam mong tama ang iyong mga ginagawa, ay patuloy kang makakaisip ng pangarap na magpapasaya sa iyong buhay, at sa mga minamahal, para makapagbigay ng buhay na masagana. Libra, sa 2-digit number games ay number 7 at number 18, at sa 3-digit number ay number 2, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 11, number 30, number 42, number 5 at number 21, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, sigehan mo lang ang iyong mga gagawin basta alam mong tama ang iyong mga ginagawa, ay patuloy kang makakaisip ng pangarap na magpapasaya sa iyong buhay, at sa mga minamahal, para makapagbigay ng buhay na masagana. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 10 at number 17, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 27, number 10, number 19, number 34, number 31 at number 25, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, sigehan mo lang ang iyong mga gagawin basta alam mong tama ang iyong mga ginagawa, ay patuloy kang makakaisip ng pangarap na magpapasaya sa iyong buhay, at sa mga minamahal, para makapagbigay ng buhay na masagana. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 11 at number 18, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 17, number 10, number 38, number 6 at number 32, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, sigehan mo lang ang iyong mga gagawin basta alam mong tama ang iyong mga ginagawa, ay patuloy kang makakaisip ng pangarap na magpapasaya sa iyong buhay, at sa mga minamahal, para makapagbigay ng buhay na masagana. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 11 at number 12, at sa 3-digit number ay number 4, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 10, number 22, number 39, number 31 at number 40, na gabay ng kapalaran. Aquarius, sigehan mo lang ang iyong mga gagawin basta alam mong tama ang iyong mga ginagawa, ay patuloy kang makakaisip ng pangarap na magpapasaya sa iyong buhay, at sa mga minamahal, para makapagbigay ng buhay na masagana. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 14 at number 16, at sa 3-digit number ay number 5, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 29, number 33, number 16, number 40, number 21 at number 4, na gabay ng kapalaran. Pisces, sigehan mo lang ang iyong mga gagawin basta alam mong tama ang iyong mga ginagawa, ay patuloy kang makakaisip ng pangarap na magpapasaya sa iyong buhay, at sa mga minamahal, para makapagbigay ng buhay na masagana. Pisces, sa 2-digit number games ay number 16 at number 11, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 5, number 24, number 39, number 17, number 31 at number 40, na gabay ng kapalaran.